Maagang namalengke tayo ngayong araw na ito, araw ng linggo, kasi maagang papasok sa trabaho ang aking jowa. Kaya bago siya papasok, kailangan nakapamalengke na muna tayo. At mga guys, ito po yung mga gulay na nakadisplay sa nais nyong, sa nais na gusto malaman kung magkano po ang presyo ng mga gulay. Yang pong pichay ay sixty pesos lang po ang per kilo. At yung mga naka tali-tali naman po ng mga gulay-gulay na mga green leafy vegetables ay depende po yan. May fifteen, may twenty-five pesos. At yan naman pong carrots, bagong dating lang po yan. Ayan naman po, fresh na fresh. Alam niyo naman, putik-putik pa, may mga putik-putik pa. At yung taho, maaari kayo makabili ng ten or twenty pesos. At dahil season po ngayon ng kaimito, ayan po, meron na po ngayong kaimito na makikita sa palengke. Meron naman po mga mangga. At yung upo naman po ay depende po sa mabibilhan ninyo. Merong thirty-five, merong forty pesos ang bawat isang piraso. Yung kalamansi po na yan ay depende po. Pag fresh na fresh pa siya at green na green, ang isang kilo ng kalamansi ay one hundred at yung mga pahinog na ay sixty pesos. At yung iba pong mga gulay katulad ng pipino ay seventy pesos po ang per kilo. At ang kamatis ay twenty-five pesos per kilo. Ang luya naman po ay one hundred pesos per
Magkano ang taho?
May twenty pwering malaki.
kilo. At yung mga gulay naman po na pansitin,
Sampo mayroon po.
Pero natin maliit.
makikita nyo po dyan, mga pansitin, chapsoy at saka pakbitin.
Oh.
Iisa lang po ang presyo nila. Nasa sixty pesos po.
Yan ay isang maliit.
Depende sa inyo pong mapapagbilhan, may sixty or may seventy ang isang kilo. sixty pesos po ang isang kilo. Kadalasan dyan po ako nabili kasi minsan ay mas mura, minsan nakakatawad pa. Yung melon naman po ay thirty-five pesos ang kilo. Sa iba po ay forty pesos ang kilo ng melon. Ang bawang ay one hundred forty pesos per kilo.
Ay, ay, may sukli.
Ang sibuyas po ay may sixty or seventy pesos po ang kilo. Diyan naman po yung mga parkingan ng ibang mga sasakyang tricycle na mga namimili ng bundle.